Mismong si Senador Ronald Bato dela Rosa na ang umaming merong mga paglabag sa karapatang pantao ng kasagsagan ng war on drugs ng nakaraang administrasyon. Sa kabila niyan, hindi naman daw takot humarap sa korte si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero hindi raw siya sisipot sa pagdinig ng Kamara. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Hindi ko sinabi na walang nangyayaring human rights violation during the war on drugs. Mm-hmm. Aminado tayo dyan na merong mga kaso na talaga na-violate yung right ng tao.
Sa bibig na mismo ni Senator Bato dela Rosa nanggaling na meron ngang mga kaso ng human rights violation sa kasagsagan ng war on drugs. Si dela Rosa ang nagsilbing hepe ng Philippine National Police sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Pero paglilinaw ng senador, dapat magkakahiwalay na imbestigahan ang mga kaso.
Kasi kung wala, eh dapat eh, hindi nakakasuhan yung mga pulis na gumawa ng kalokohan. Kasi kung wala, eh dapat walang pulis na yun na, kun- na konbikto, nakasuhan, na konbikto, na kulong. Mm-hmm. So meron talaga, meron at meron. Kaya nga dapat imbestigahan individually bawat kaso.
Kasalukuyang iniimbestigahan ng House Committee on Human Rights ang extrajudicial killings noong drug war.
Far as the uh, inquest City, may isang barangay.
Balak ngang imbitahan dyan sina De La Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte.
You're able to correct that during your
Pero sabi ni dela Rosa, hindi siya pupunta kung hindi dadalo si Digong. Pero kahit si Digong, hindi rin naman daw haharap sa Kamara. Ayon kay dating presidential spokesperson Harry Roque, hindi takot si Duterte na harapin ang lahat ng nag-aakusa sa kanya sa alinmang korte dito sa Pilipinas. Makikipagtulungan lang daw ang dating Pangulo kung mga Pilipinong prosecutor ang magsasagawa ng proceeding. Pero naniniwala raw si Duterte na hindi ang Kamara ang tamang forum para mag-imbestiga laban sa kanya. Ayon naman kay Pangulong Bongbong Marcos, hindi mababago ang posisyon niya sa pag-iimbestiga ng International Criminal Court o I C C sa drug war. Pero paglilinaw ng Pangulo, kalaban man o hindi ang mga Duterte, hindi raw kailangang manghimasok ng I C C dahil gumagana naman daw ang hustisya sa bansa.
Maybe this is something we should show the I C C. Tignan mo, our judiciary is working properly. Uh, all our uh, investigative services are working properly. Oh, eto naman. And uh, former uh, Senate De Lima has, has been, uh, has been acquitted. I, I don't, what further comment can there be?
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.